On one condition.
O, hindi ako nagpapanggap.
Shh, huminahan ka nga. Wala akong kinumit sa'yo. One off lang yun. I just got carried away.
Magpo-professional na ako. Para po to sa inyo, ah. Huwag niyo po to ibibigay sa kanya.
Maraming salamat, anak.
Basta pag kumita po ako malaki, ilalayo ko po kayo dito. Iwan na po natin yan.
Nung bata ako, naniniwala rin ako. Namundo kami. Naging taong labas. Pero nung pinanganak ka, hindi ko maatim na may mangyari sa'yo. Kaya lang, lagi kami nasa peligro. At hindi ako papayag na mapahamak ka.
Nay.
Isumpa mo sa akin, Laura. Mag-a-apply ka sa Canada, isumpa mo.
Nay? Nay? Nay?
Lagi mong awit sa'kin na pangarap mong lumipad. Lagi ring nangangambang buksan ang iyong mga pakpak. Kung ang alinlangan mo ay dahil lamang di mo ko maiwan, sasamahan kita hanggang lumiwanag ang daan. Sa pagitan man ng pag-ibig at pagkakataon, sa pagitan man ng balang araw at ngayon, sa pagitan man ng mga kailangan at mga pangarap mo, sasamahan kita, sasamahan kita.
Nay? Nay!
Perla.
Nay!
Kuha mo ang tubig, anak. Perla.
Nay, tubig ho.
Masyado ka naman kasi nag-aalala eh. Uminom ka muna.
Nay, huminahon ho kayo. Hinga po tayong malalim, ha?
Huwag ka kasi masyadong nag-aalala.
Ayos po tayo ng upo. Yan ang habang sinasabi ko, eh.
Huwag na anak, baka tumaas na naman ang presyo ng nanay mo. Huwag ka na mag-alala.
Ma, please, alagaan mo yung sarili mo, ha? Hindi ko kasi alam kung paano kung mawawala kayo. Ha?
Huwag ka magsalita ng ganyan.
<laughs>
Kuya, I mean, Father Justin.
Oh, Iggy.
Sorry, hindi pa ako sanay.
Padaan ka.
Um, parish priest ka na ba?
Assistant pa lang. Eh, may sakit kasi yung boss ko.
Boss?
Si Father Hill. Anyways, naalala ko nga pala. Pumunta dito si Senyang. Sabi niya, pinaalis mo raw. Eh, ang tagal-tagal na nun sa atin ha, bata ka pa lang.
Eh, paano kasi lagi ko nakuhuling pinapapasok yung boyfriend sa bahay?
O eh, tapos,
Eh di syempre, doon sila nag...
nagsisex.
Pwede ba yun sabihin dito?
Simbahan naman to, hindi naman to monasteryo eh.
Ah, Kerry.
Sana pinagsabihan mo na lang sana. Eh, sana yung pobre.
Hindi ko alam, baka kasama yung boyfriend niya.
Wait, di ba may asawa na yon?
Hindi ko alam. Huwag ka mag-alala. Binigyan ko naman ng malaki-laki yun bago umalis.
I know. Eh, nakakalungkot lang kasi na oh, pinaalis mo siya. Tagal-tagal na natin sa kanya. Pamilya na rin turing niya sa'yo, bata ka pa lang. Alam mo na, baka ka naghahanap lang ng konting ligaya sa edad niya.
Pari ka ba konsentidor?
Basta ba pare, ano, sarado na kagad ang isip? Forgiveness. Anong dapat mong tatandaan, Iggy?
Ayun na nga. Ah, uh, may gusto kasi sana akong itanong, kuya.
Ano yun?
Ah, uh, Mine, mine, mine.
Hoy, anong mine ka dyan, ha?
Bakit? Hindi ba?
Alam mo, manood na lang tayo ng movie.
Oh, sige.
Ayan. Oo.
Ano, anong papanoorin natin?
Ito, favorite ko to. Tamo. Ganda to. Manood ka.
Nanonood ako.
May bumabagabag ba sa'yo, Iggy? Oh, bata ka pala, huwag mong sabihin.
nineteen na ako, kuya.
nineteen ka na nga pala. Lapit ka na mag twenty. Well, in which case, I think it's high time na ilipat ko na rin sa'yo yung pagmamanage ng mga trust funds ni Mama at Papa, tsaka yung bahay, papangalan na rin sa'yo.
Bakit ako?
Eh, hindi naman ako pwede. Taong simbahan ako, di ba? Napaka-inconvenient naman na ako pa yung mag-handle ng pera ng pamilya. O, bakit? Hindi ka pa handa? Eh, di ba nga, ikaw nga tong management major, dapat marunong ka mag-manage. Eh, baka naman kung saan-saan mo paggastusin yung pera, ha?
Hindi ko alam. Una, para kasing totoo na.
Sorry, Lord, ha? Ah, importanteng bagay lang kasi to, eh. Totoo ang alin?
Huwag na mama at papa, alam mo na.
Iggy, dalawang taon na silang wala.
Di pa kasi kailangan nilang sunduin eh. Di ba sabi ko sasabay na lang ako kay Fred? Hindi naman kami umagahin.
Iggy, it's... It was an accident. It's, it's, it's nobody's fault. It's...
Oh, stop it, kuya. Fault yun ng truck driver na bumangga sa kanila. Bakit walang preno yun?
I know, Iggy, pero...
At saka tigilan na natin tong kakahanap ng positive sa... Wala namang positive eh. Merong may kasalanan. Oh, bakit? Di ba pari ka? Di ba kinakausap ka ng Diyos? Tell me.
Hindi ko alam. Hindi ko nga alam ba't ako nandito eh.
Di ba nga ako daw yung bad boy, tapos ikaw daw yung A-student, ikaw yung laging...
Diyos ko, minsan lang yun. Kung alam lang nila. Diba, Lord?
Tapos naalala mo pa nung pinadala ako sa military school ni Papa. After ako nun ma-expel, eh, sabi ko, pa sa ano na lang, seminaryo na lang.
Hmm.
Total, nandun naman si Pilo eh. Kahit one sem lang. Pero sa loob-loob ko, para lang yun sa makatakas sa galit niya. Tsaka para na rin, you know, to get away from the disappointment and ruining everything else. And then one sem became two sems, and then three sems.
Ano nangyari?
Hindi ko alam eh. Parang naging komportable lang siguro ako. Alam mo yun, parang nakita ko yung kalalagyan ko sa mundo, and everything started making sense.
Yeah, for
Gumaan ang lahat.
gumaan lahat, pero kay Papa siya naman yung na-bad trip. Ito kasi sinuportahan ka ni Mama.
Oo, naalala mo pa dati, sabi niya, eh, paano lang kami ng mama mo? Paano kami magkakaapo? Diba?
Alam mo yun, for the first time, tinanggap nila kung matagal na nilang alam naman na tungkol sa akin. Kuya, kung magpari na lang din kaya ako.
Ano?
Ako naman yung good boy, di ba?
Anong kala mo sa pagpapare, ha? Laro? Hoy, Iggy, huwag mong gamit-gamitin tong Diyos para makatakas sa problema mo.
Malay mo, komportable na rin naman ako. Alam ko na kung saan ilulugar yung sarili ko sa mundo.
May gusto ka bang sabihin, Iggy? Sige lang.
Okay.
Camille,
Mm.
tingin mo mag-pro ako next year?
Ikaw, ano bang gusto mo mangyari?
Siyempre, kung ako yung tatanungin mo, gusto ko talaga maglaro for M U Stallions. Pero kasi iniisip ko din si nanay eh. Si tatay naman kasi hindi maasahan sa bahay, lasing ng lasing. Tapos si Choi, pinapaaral ko. Eh, si Cherry din, inala- inaalagaan pa namin.
Ay, Danny, pero ano kayang magiging implication yan sa career mo? Hindi kaya maging masama yung impression ng mga tao pag ginawa mo yan? Kasi you will be burning bridges. Talaga bang hindi ka na makaintay? Isang taon na lang eh.
Yun nga yung mahirap eh.
Hmm, pag-isipan mong mabuti yan, Danny.
Ay, ang hirap isipin.
Alam mo, kahit ano pang mapili mo, dapat magpaalam ka ng mabuti kay coach at sa team. Kasi tingin ko deserve naman nila ng maayos na paalam.
Okay. Basta ikaw, huwag kang mag-goodbye sa akin, ah.
Alam mo, iniiba mo na naman yung usapan eh.
Pero Camille, serious question.
Mm.
Hindi ba talaga pwede maging tayo?
Bakit ba ako pinag-iisip mo, ha? Dinadamay mo ako sa gulo mo.
<laughs> Hirap umiwas sa gulo, no? <laughs>
Ay, alam mo, Danny, marami tayong struggles. Pareho nga lang tayo ng struggles eh. Lalo na sa family. Pero buti na lang talaga meron akong partial scholarship. Kung hindi, nako, hindi na ako nakapag-college. Kailangan ko pang tulungan si nanay financially.
Napakahirap talaga magpalaki ng magulang, ano?
Uy, wag mong sabihin yan. Naghirap lang naman din sila para sa atin.
Pero balik lang ulit ako sa tanong ko kanina.
Mm.
Hindi ba talaga pwede? Ha?
Ikaw talaga, Danny!
Ikaw lang talaga.
Bolero ka talaga. Forever. Ay, nako. Basta, Danny, happy lang tayo, ah.
Sige na nga.
Kailangan ba sa confessional o kahit dito pwede?
Kahit saan. Kahit kung saan ka komportable.
No. Okay, pwede, pwede out of the closet. Naririnig pa ba tayo ng Diyos?
Naririnig niya tayo kahit saan.
Okay. Kuya?
Iggy?
Hindi ikaw si Father Justin, ha? Ikaw si Kuya Justin ko, ha? Kuya, I'm in love. I mean, hindi ko hinangad, hindi ko binalak. Alam ko mahirap. Simula pa lang alam ko komplikado na. Kasi alam ko magagalit si Papa. Alam ko pag-aawayan nila yun ni Mama kung nasan man sila ngayon. Alam ko mahirapan akong sabihin sa'yo. Pero wala na rin naman akong ibang masasabihan eh.
Alam ko lahat yun, pero ginawa ko pa din. Bakit ba komplikado para sa akin umibig?
Hindi ko alam. Sana kaya kong sabihin na alam ko, pero hindi. Pero ang alam ko, mahal ka ni Mama at ni Papa. Inuunawaan ka nila, tinutulungan ka nila sa abot ng kanilang makakaya.
Hindi ko man lang nasabi sa kanila no, na bakla ako. Alam mo, ini-imagine ko yun. Paano ko sabihin kay mama, kay papa. Inaasam ko yung moment na yun, kuya eh. Yung papakilala ko yung, ito, yung totoong sarili ko na hindi ako nahihiya, hindi ako natatakot.
Pero alam mo, I'm sure proud sila sa'yo. Diba? Hindi ko man alam yung sitwasyon mo, pero alam ko na lumaban ka. Nagpakatao ka.
Kuya, mahal pa ba ako ng Diyos?
Oo naman. Lahat tayo mahal ng Diyos. Ah, lalang. Kahit sino pang tao. Straight, bi, queer.
Oo, nag-research ka talaga ha.
<laughs> Oo naman, alam ko, nasa akin ka rin naman mangungumpisal eh. Diba? Kaya inalam ko na rin kung paano ka tutulungan. Pero, Iggy, kuya mo pa rin ako ha. Kahit anumang mangyari, nandito lang ako para sa'yo ha. Ha?
Thank you, Kuya. Thank you.
Okay lang yan.
Okay ka na ba, Ma?
Oo anak, pasensya na.
Basta sa susunod ha, cool lang palagi. Iwas aburido, iwas tension, para iwas hypertension. Okay?
Kaya anak, mag-Canada ka na, please.
Ano, Ma?
Perla,
Berto, please. Gusto mo ba talagang matulad sa atin ang nag-iisang anak?
Ano ba tayo, Perla?
Eto, walang asenso. Di na bali yun. Pero yung walang katiyakan, yung mabuhay sa takot, ayoko para kay Laura yun. Ayoko. Ayoko para sa anak natin yun, Berto. Ilang beses ka na bang tinatawag na subversibo? Komunista? Rebelde? Alam natin kung anong nangyayari.
Nired tag kayo, Tay?
Di na bago yan, Laura. Tumanda na ako sa ganyan. Perla, matatakot pa ba tayo sa mga yan? Sa dami ng mga pinagdaanan natin, ngayon pa ba tayo bibigay?
Hindi kasi Superman, Berto. Tao ka lang. Laman at dugo. Tinatabla ng bala. Marami na nga tayong napagdaanan. Pero ayoko pa rin maging biyuda. Gusto ko pa rin ang asawang makakasama araw-araw. Aanhin ko ang bayani. Aanhin ko ang martir.
Nag-iingat ako, Perla.
Eh, kung magreklamo din po kaya tayo, gumawa rin tayo ng sarili nating ingay. Sila naman yung sabihan nating terorista. Total, sila naman yung mahilig manakot eh. We have to push back din kasi para man naman manahimik sila.
They won't stop, Laura. Hindi natin kayang lumaro sa laro nila. Sa tingin ko, hindi ka na dapat manatili dito.
Tay naman.
Sumunod ka na lang, anak.
Nay.
Pagkatapos nito, mag-impake ka na, okay?
Sige po, Nay.
Hello, Marie. Hindi pa rin ako sinasagot eh.
Lagi mong awit sa'kin na pangarap mong lumipad. Lagi ring nangangambang buksan ang iyong mga pakpak. Kung ang alinlangan mo ay dahil lamang di mo ko maiwan, sasamahan kita hanggang lumiwanag ang daan. Sa pagitan man ng pag-ibig at pagkakataon, sa pagitan man ng balang araw at ngayon, sa pagitan man ng mga kailangan at mga pangarap mo, sasamahan kita, sasamahan kita. Kung ang alinlangan mo ay dahil lamang di mo ko maiwan, sasamahan kita hanggang lumiwanag ang daan. Sa pagitan man ng pag-ibig at pagkakataon, sa pagitan man ng balang araw at ngayon, sa pagitan man ng pag-ibig at pagkakataon, sa pagitan man ng balang araw at ngayon, sa pagitan man ng mga kailangan at mga pangarap mo, sasamahan kita, sasamahan kita.